Magandang umaga sa inyong lahat. Ito na naman ang inyong Lolang Makulit nagbabalik. Isang malaking paalaala para sa lahat dyan sa mga malapit ng ma-monetize at monetize na pero hindi pa nakahanda at hindi pa naisasubmit kay Meta ang kanyang T I N or ang kanyang bank account or PayPal. Ano pang hinihintay mo? Gawin mo na! Malapit na ang Christmas. Kung gusto mo maging merry ang iyong Christmas, asikasuhin mo na yan para makuha mo na ang iyong earnings. Dahil kung wala kang account or bank account details, saan ipapadala ni Meta yan? And remember, meron lang six months na palugit ang ibinigay dyan ni Meta, ha? Kaya ano pang hinihintay mo? Asikasuhin mo na. Huwag ka na magpabanjing-banjing dyan kung gusto mo talaga ng kumita dito sa Facebook, sa social media. Ano pang hinihintay mo? Go, go, go! Ayusin mo na yung iyong T I N number. Dahil hindi yata madaling asi-, asikasuhin yan sa Pilipinas, kaya ano pang ginagawa mo? Huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan, ha? Asikasuhin mo na. Malapit na ang Christmas para kahit papaano kumita ka na rin. O di ba? Magandang Christmas yan kung aasikasuhin mo ang iyong T I N and bank account details. O, kaya dyan sa mga mamonetize na at monetize na, gawin nyo na hanggat maaga. Huwag nyo nang ipagpabukas pa dahil magtatagal at magtatagal yan, baka makalimutan nyo, eh ma-expired na yung palugit na binigay na six months lang. six months. And after six months, kapag hindi nyo na i-submit, forfeited lahat yan. Forfeited lahat ang inyong earnings, ang inyong pinaghirapan. Kaya ano pang hinihintay mo? Go, go, go ka na. Mag-apply ka na ng T I N at isubmit mo na iyong bank account details or PayPal para maging merry ang iyong Christmas!